Napalaga, napakahalaga ng panalangin sa buhay natin sapagkat ang panalangin, ito yung uh, liwanag na nagbibigay sa atin ng pananaw kung ano ang buhay natin, ano ang kasalukuyan natin, saan ba tayo patutungo. Dahil marami pa rin sa Kristiyano ngayon na nag-iisip, ngayong Kristiyano na ako, ano bang magiging buhay ko? Ano bang dapat kong gawin? Saan ba ako dapat tumayo? Ano dapat kong paninindigan? Maraming tanong, mga kapatid. Kaya dapat lang na tayo manalangin upang bigyan tayo ng gabay ng Panginoon pagdating sa ating mga buhay. Ngunit sa ating panalangin, dapat mayroon tayong paghanda din naman sa maaring tugon ng Panginoon sa atin. Buksan natin ang ating mga Bible sa Luke chapter two. Luke chapter two verse twenty-five hanggang thirty-five. Ganito ang sabi. Noon ay may isang lalaki sa Jerusalem na ang pangalan ay Simeon. Ang lalaking ito'y matuwid at masipag sa kabanalan na naghihintay sa kaaliwan ng Israel at nasa kanya ang Espiritu Santo. Ipinahayag sa kanya ng Espiritu Santo na hindi niya makikita ang kamatayan hanggang sa makita muna niya ang Kristo ng Panginoon. Sa patnubay ng Espiritu ay pumasok siya sa templo. Nang ipasok ng mga magulang sa templo ang sanggol na si Jesus upang gawin sa kanya ang naaayon sa kaugalian sa ilalim ng kautusan, inilagay niya ang sanggol sa kanyang mga bisig, pinuri ang Diyos at sinabi, Panginoon, ngayon ay hayaan mo ang, ang iyong alipin ay pumanaw na may kapayapaan ayon sa iyong salita, sapagkat nakita ng aking mga mata ang iyong pagliligtas, na iyong inihanda sa harapan ng lahat ng mga tao, isang ilaw upang magpahayag sa mga hintil at para sa kaluwalhatian ng iyong bayang Israel. Ang ama at ina ng bata ay namangha sa mga bagay na sinasabi tungkol sa kanya. Sila'y binasbasan ni Simeon at sinabi kay Maria na kanyang ina, ang batang ito ay itinalaga para sa pagbagsak at pagbangon ng marami sa Israel at pinakatanda na sasalungatin at tatagos ang isang tabak sa iyong sariling kaluluwa upang mahayag ang iniisip ng marami. Pinamagatan ko itong mga kapatid na manalangin at humanda. Tayo manalangin.
Panginoon, dalangin namin ang Banal na Espiritu na siyang patuloy magbigay sa amin ng kaunawaan, liwanag ng kaunawaan, upang makita namin, Lord, ang kahalagahan po ng panalangin at katugunan nito sa aming buhay. At makita rin namin, Ama, ang aming pong buhay ngayon sa Kapaskuhang ito, saan kami dapat lumagay, ano ba ang dapat naming maging buhay. Kaya Lord, sa gabing ito, samahan niyo kami sa aming pag-aaral, busugin niyo kami ng inyong pong mga katotohanan mula sa iyong salita upang tumibay ang aming pananampalataya. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Kapag mananalangin ka, dapat nakahanda ka sa anumang maaring mayroon ang Diyos para sa iyo. Yun ang minsan kamalian natin, nananalangin tayo pero iniiwan natin bahala na ang Diyos kung tutugunin at hindi. Hindi po. Dapat tayo po ay nakahanda rin naman na uh, pakinggan o tignan ano bang mga mayroong nakahanda ang Panginoon para sa ating buhay. Ganito ang ginawa ni Simeon. Si Simeon, hindi siya tumigil sa paghahanda ng kanyang sarili sa tugon na maaaring bibigay sa kanya ng Diyos hanggat hindi niya ito matanggap. Tayo man ay dapat ding uh, handa, laging handa sa ating pananalangin kung ano po ang dapat nating matanggap. Na paghandaan natin ang dalawang bagay o dalawang leksyon dito sa mga talatang ito. Una, sa iyong pananalangin, dapat handa kang tumanggap. Handang tumanggap. Yan ang kulang sa atin. Iniiwan natin ang ating panalangin at bahala na kung ito'y darating. Kung babasahin natin ang verse uh, twenty-five hanggang twenty-eight, makita natin kasaysayan. Una, pinakita rito sino si Simeon. Si Simeon sa ating teksto, isang lalaking matuwid. Tulad natin, tayo naging matuwid, hindi dahil sa ating ugali, sa ating kilos, kundi naging matuwid tayo dahil binihis sa atin ang katuwiran ni Kristo. Kaya isang taong matuwid, tayo po'y lumalarawan dito sa buhay nitong si Simeon. Masipag sa kabanalan, maring doon tayo kulang. Ano? Pero kailangan din tayo maging banal. Alam nyo, kailangan natin malaman ng doktrina kung bakit kailangan tayo maging masipag sa kabanalan. Yan po ay nakabatay sa order of salvation. At Lord willing, ito'y ating tatalakayin. At hindi lang siya ay ma- isang taong masipag, matuwid, masipag sa kabanalan, naghihintay. Naghihintay siya sa kaaliwan ng Israel. Nakita niya ang Israel magulo, naalipin ng iba't ibang kasalanan, iba't ibang relihiyon na nagpapabigat ng uh, buhay ng bawat Israel at naalipin pa ng bansa o imperyo ng Romano, at naghihintay siya sa ipinahayag ng banal na kasulatan sa Old Testament na darating ang Mesaya.
At ito ang magliligtas sa bayang Israel. At siya ay nagtataglay ng Espiritu. Tayo man, nagtataglay din tayo ng Espiritu sapagkat ibinigay ng Diyos sa atin ang Espiritu ni Kristo. Kaya tayo nakakatawag ng Abba Father. Meaning, ibig sabihin, siya po ay isang taong puno ng pananampalataya. Na wala pong nagkulang sa atin ng pananampalataya. Ibinigay sa atin to. At ang pananampalataya niyan, yung dugtungan natin kay Kristo. Sapagkat kung wala kang pananampalataya, hindi ka pwede madugtong kay Kristo. Ngunit ang pananampalataya natin ay dapat lumalago ito at napag-aralan natin yan. At dahil dyan, siya po ay isang puno sa pananampalataya, malinaw sa kanya ang tinig ng Espiritu sa kanyang konsensya. Hindi sinabing audible, narinig niya ang tinig ng Banal na Espiritu, but this man ay isang righteous at isang banal at naghihintay sa pangako ng Diyos at nagtataglay ng Espiritu, madali niyang madama kung ang Espiritu ay nagsasalita sa kanya. Ganon din tayo kung tayo lamang ay nagbabantay sa ating sarili. Kaya mapapansin natin dito na malinaw sa kanya ang pahayag ng Espiritu. Basahin natin sa ating talata, verse twenty-six. Ipinahayag sa kanya ng Espiritu na hindi niya makikita ang kamatayan hanggang sa makita muna niya ang Kristo ng Panginoon. Na hindi pa kilala nitong taong ito o itong si Simeon, si Kristo, hindi pa niya nakita. Pero ipinahayag sa kanya ng Espiritu, hindi ka mamamatay hanggang di mo nakita. Kasi papasok na yung mga magulang kasama si Kristo. So makita natin, nagsalita ang Banal na Espiritu sa kanya. Gayon din naman tayo. Ganon din tayo. Nagsasalita ang Espiritu Santo sa atin, sa ating konsyensya, sa ating puso. Sapagkat ang sabi nga, First uh, Corinthians chapter six verse nineteen to twenty, tayo ay templo ng Espiritu Santo. At ang sabi sa Romans eight sixteen, ang Espiritu ng Diyos ay nagpapatotoo sa ating Espiritu na tayo mga anak ng Diyos. Kaya hindi tayo bingi kung ano yung sinasabi ng Banal na Espiritu sa atin. Pag sinabing Banal na Espiritu, siya ay nagtuturo lagi ng tama at matuwid. Siya ay nagbibigay sa atin ng direksyon kung anong dapat natin gawin. Pero dahil ang pinapakinggan natin yung ating kasalanan, sumasaliwa tayo. Hindi natin ginagawa. Pero itong taong ito, ganyan din tayo. Dapat tayo nakikinig sa tinig ng Espiritu. So ganyan.
Makikita niya muna ang Kristo bago siya mamatay. So, sa doctrine natin sa uh, ating kaligtasan, walang pinili ang Diyos na mapapahamak. Darating at darating sa Kanya ang kaligtasan. Hindi siya mamamatay na hindi niya makilala si Kristo. Kailangan tayong makilala sapagkat sabi nga sa Order of Salvation, tayong kinilala, itinakda na maging katulad kay Kristo, at ang mga itinakda ay tinatawag upang sila ay mapawalang sala, justification, then sanctification, then glorification. Kaya nga, ito po'y angkop sa atin ang taong ito. Si Simeon ay pinapatnubayan ng Espiritu Santo. At ang Espiritu mismo nagsalita sa kanya. Verse twenty-seven, basahin natin. Sa patnubay ng Espiritu ay pumasok siya sa templo. Nakita niyo, bakit pumasok si, si Simeon sa templo? Dahil nakikinig siya sa tinig ng Espiritu. At ang tinig ng Espiritu sa atin, nandito yan sa ating puso, nasa ating konsyensya. At dahil doon, pumasok siya. Anong layunin? Dahil yung panalangin niya, matatanggap niya. Pero matagal siya naghintay. Tulad ng isang karakter dito, si Ana, ganun din. Isang balo, matagal na panahon niyang iniintay ang pag-asa ng Israel. Pero dahil sila ay nasa Espiritu, hindi sila mabibigo. At dahil dito, siya'y pumasok sa templo. At anong nasaksihan niya nung siya'y pumasok? Kasama namang pumapasok ang mga magulang ni Jesus upang gawin sa kanya ang kaugalian sa batas na siya'y ihandog sa Diyos. At alam natin, kailangan sila magpatay ng dalawang bato-bato kasi mahirap lang sila. Iyan ay nasa banal na kasulatan. At tinanggap niya ang sanggol. Paano tinanggap? Kinuha niya sa, mag, sa, sa mag-asawa at kanyang kinanlong ang sanggol. Sa verse twenty-eight, ang sabi, inilagay niya ang sanggol sa kanyang mga bisig at saka siya pumuri sa Diyos. At ang sabi niya, Panginoon, ngayon ay hayaan mong ang iyong alipin ay pumanaw na may kapayapaan ayon sa iyong salita. Anong pahiwatig nito? Na itong taong ito, kitang-kita niya ang kaguluhan, kasalanan, kabulukan ng sanlibutan. At naghihintay siya sa darating na tagapagligtas na si Kristo. At ngayon, kanlong niya. Ang sabi niya, Panginoon, hayaan mo na ang iyong alipin ay pumanaw na may kapayapaan. Ay, ibig sabihin, kontento siya na nayakap niya na si Kristo.
Tayo hindi tayo kontento sa mundong ito. Marami tayong hinahanap sa mundo. Nakikisawsaw tayo sa kilos ng mundo, nakikiugali tayo sa kilos ng mundo. Namumuhay tayong tulad ng sanlibutan sapagkat akala natin ang kakontentuhan natin ay matatagpuan natin sa mundo. Alam ito ni Simeon sapagkat matagal din siyang namumuhay. Pero ngayon, kontento siya, handa na siyang mamatay. Ibig sabihin, tinatalikuran niya na ang sanlibutan dahil taglay niya na ang dakilang kayamanan at yan ay ang ating Panginoon. Nakita ba natin, mga kapatid? Hanggat wala tayong kakontentuhan kay Kristo, hahanapin natin ito sa mundo. At yun ang dapat nating panalangin sa atin, na dapat ating hintayin ang tugon. So tinanggap ni Simon, Simeon ang kapahayagan ng Espiritu. At ganito din tayo. Pinahayagan din tayo ng Espiritu Santo. Romans eight fourteen, ganito ang sabi sa six, hanggang sixteen. Sapagkat ang lahat ng pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos, sila ay mga anak ng Diyos. Nakita nyo, lahat po ng Kristiyano, anak ng Diyos, at imposibleng hindi pinapatnubayan ng Espiritu. Tayo po'y pinapatnubayan. Actually, maaari tayong hindi magkasala kung susundin lang natin bawat minuto ang sinasabi ng Espiritu sa ating puso. At ang sinasabi ng Espiritu sa ating puso ay nababatay sa banal na kasulatan, sapagkat ang salita at ang Espiritu ay isa. Kaya nga malinaw kung hindi man natin narinig sa ating tainga ang tinig ng Espiritu Santo, pero alam natin sa Biblia na hindi dapat natin gawin yung isang bagay at isang bagay ang dapat natin gawin. At itong si Simeon, siya ay masunurin sa pahayag ng Espiritu. Kaya ang sabi sa Romans eight fourteen, sapagkat ang lahat ng pinapatnubay ng Espiritu ng Diyos ay sila ang mga anak ng Diyos. Tayo ba'y anak ng Diyos? Mayroon tayong Espiritu Santo, pero hindi tayo nakikinig sa Espiritu Santo. Hindi tayo nakikinig kung ano yung dapat natin gawing tama na ang Diyos maluluwalhati. Ang ginagawa natin ay mali. Sinusunod natin ang takbo ng mundo. Verse fifteen, sapagkat hindi kayo tumanggap ng Espiritu ng pagkaalipin. Hindi na tayo alipin ng kasalanan. Hindi na tayo alipin ng mundo. Hindi na tayo alipin ng sanlibutang ito para tayo matakot. Paano kaya kung hindi ko hindi ako makikompromiso sa mundong ito? Anong kikitain ko? Mamamatay kami. Ang sabi ni Simeon, handa na akong mamatay nung mayakap niya ng Panginoon. Dapat ganun din tayo nung tayo maging Kristiyano, handa na tayong mamatay sa sanlibutan ito at mabuhay sa Diyos.
Then sixteen, ang Espiritu mismo nagpapatotoo kasama ng ating Espiritu na tayo'y mga anak ng Diyos. At kung mga anak, ay mga tagapagmana rin. Mga tagapagmana ng Diyos. Kaya nga, may katuwiran si Pablo sa atin, mga kapatid. Nautos ni Pablo sa atin sa, sa Philippians chapter two, verse twelve to thirteen. Gusto kong bulay-bulayin natin ito. Medyo, medyo dito tayo hahaba, mga kapatid. Ang sabi ni Pablo. Now, context dito, mga kapatid, alam natin sa chapter two, taglay natin ang isipan ni Kristo, right? Dapat magkaroon tayo ng isipan ni Kristo. Ibig sabihin, mamuhay tayo sa Espiritu. Maging malakas ang pandinig natin, senses natin sa kalooban ng Espiritu. Yun ang isipan ni Kristo. Kaya sabi ni Pablo, kaya nga mga minamahal ko, kung paanong lagi ninyo akong sinusunod, hindi lamang sa harapan ko, kundi higit ngayon na ako'y hindi ninyo kasama, ay isagawa ninyo ang inyong sariling kaligtasan na may takot at panginginig. Dahil mayroon tayong Espiritu na nananahan sa atin, na nagsasabi sa akin, sa atin ano yung matuwid, ano yung banal, at ano yung nagsasabing ano yung masama. Ipamuhay natin ito, ang ating kaligtasan, na may takot at panginginig. Mayroong kabanalan, mayroong seryoso. Pamuhay natin ang ating kaligtasan as a Christian. Mayroon tayong espiritu, at ang espiritu hindi maaaring hindi nagsasalita sa akin sa tuwing tayo'y gumagawa ng mali. Sasabihin talaga, hindi tama yung ginawa mo, magsisi ka. Pero bago ka gumawa ng desisyon, eh nagsasabi ng Espiritu sa iyo, wag yan, hindi yan. Nakikita ba natin? Ako lang ba na gano'n, nakakaramdam ng gano'n? Lahat tayo. Naramdaman natin yan. Kaya nga, sa tuwing gagawin natin anumang tama, mga kapatid, James one seventeen, lahat ng mabuti galing sa Diyos, hindi, mo, hindi, hindi mula sa kay Diablo. Lahat ng mabuti galing sa Diyos, galing sa langit, na nagbibigay ng kabutihan. Kaya ang sabi sa thirteen, sapagkat Diyos ang gumagawa sa inyo maging sa pagnanais at sa paggawa para, para sa kanyang mabuting kalooban. Now, sa tuwing tayo po ay mayroong kaharap na dapat desisyonan, alam natin kung ano yung tama at mali. Sapagkat mayroon tayong espiritu nagbibigay sa atin ng karunungan. Nagsasalita yon. Kapag ka dinesire natin yung kasamaan, alam natin hindi ang Diyos ang nag-desire sa iyo, kundi yung iyong kasalanan. Pero pag nag-desire tayo sa tama, ang sabi diyan, kasamang nagde-desire ang Diyos sa iyo. At kapag ginawa mo ng aksyon, kasamang gumagawa ang Diyos sa iyo.
Kaya pwede tayong hindi talaga magkasala. Kaya nga sabi ni Pablo sa First Corinthians six one hanggang two, ano ngayon? Maaari ba tayong magkasala para sumagana sa atin ang biyaya? Huwag na huwag mangyari. Kayo'y pinalaya na sa kasalanan, so therefore, mamuhay kayo sa kasalanan. Itong dapat nating tandaan, taglay natin ang Espiritu Santo at nagtuturo sa atin palagi ng tama. At kapag nag-desire tayo ng tama, ang sabi sa thirteen, maging sa pag- pagnanais, Diyos ang gumagawa niyan sa atin. Maging sa paggawa natin, Diyos pa rin ang gumawa natin. Kasama natin ang Diyos na gumagawa sa anumang mabuti at katwiran. At ito ang ginawa ni Simeon. Kontento siya. Naging kontento siya. Handa na siyang mamatay dahil taglay niya na si Jesus. Sana ganun din tayo pag-pray natin na maging kontento na rin tayo sa ating buhay as a Christian. Huwag tayong makitakbo, makiayon sa hubog ng sanlibutan. Uhaw na uhaw sila sa katanyagan. Uhaw na uhaw sila sa lahat ng gusto ng laman. Uhaw na uhaw sila. Pero sabi ni Simeon, Panginoon, handa na ako. Meaning to say, I am contented. So, kung nasa atin ang Espiritu Santo, ang sabi ni Paul sa Galatians chapter four verse thirteen, I can do all things through Christ who strengthens me. Din ikalawa, mga kapatid, kung tayo po'y mananalangin, dapat tayong uh, tumanggap. Ngayon naman ikalawa, dapat tayong tumalikod. Tumalikod. Sa twenty-eight to thirty-two, ganito ang sabi, inilagay niya ang sanggol sa kanyang mga bisig, pinuri ang Diyos at sinabi, Panginoon, ngayon, hayaan mo ang, ang iyong alipin ay pumanaw na may kapayapaan ayon sa iyong salita, sapagkat nakita ng aking mga mata ang inyong pagliligtas. Nandun na siya sa biyayang iyon na kasama niyang Panginoon at tumalikod na siya sa kanyang sariling kapakanan, sa, kani, sa kanyang sariling laman, na iyong inihanda sa harapan ng lahat ng mga tao. Isang ilaw upang magpahayag sa mga hintil para sa kaluwalhatian ng iyong bayang Israel. Well, ang nasa harapan ngayon ito ni Simeon ay kung paanong ipahayag si Kristo ang ilaw ng sanlibutan, ang ilaw ng Israel. Tayo po mga kapatid, hindi tayo niligtas para maligtas lang sa impyerno. Tayo po'y niligtas upang maging alagad at humayo sa pagpapalaganap ng kaharian ng Diyos.
Pero ang ating hinahanap, kaiba kaysa sa itinakda sa atin. Bakit? Yung problema, hindi natin nakiki-, hindi tayo nakikinig sa dikta ng ating sarili, ng Espiritu Santo. At itong si Simeon, tumalikod na siya sa kanyang sariling kapakanan. At nanalangin si Simeon, itinalaga ang kanyang sarili sa kaharian ng Diyos, sa kagustuhan ng Diyos. Handa na siyang mamatay. Kung patayin man siya dahil sa kanyang pananampalataya, handa siyang mamatay. Magutom man siya dahil sa kanyang pananampalataya, handa siyang mamatay. Yumaman man na siya uh, dahil sa kanyang pananampalataya, handa siyang mamatay. Itinalaga na niya ang kanyang buong buhay. At ito si Simeon. At ito rin naman ang sa atin na pag-aaral natin. The chief end of man is what? To glorify God. Ito yung sukdulang layunin ng buhay natin. To glorify God. To serve Him. To love Him. Kailangan tayong tumulad kay ito kay Simeon na tinalikuran ng kanyang sarili. Ang sabi sa twenty-nine, Panginoon, ngayon ay hayaan mong ang iyong alipin pumanaw na may kapayapaan ayon sa iyong salita, ayon sa iyong kalooban, ayon sa iyong kaharian, at hindi na sa aking pansariling kagustuhan. Bakit? Sapagkat taglay niya na ang kayamanang eternal. Eh. May pagpapalit pa ba yon? Wala nang pwedeng ipalit sa kayamanang eternal. Kaya handa na siyang pumanaw. Payapa na siya. Handa na siyang maglingkod sapagkat taglay na niya. At sinabi pa, nagulat yung mag-asawa sa sinabi ni Simeon. Gulat sila. Bakit? Eh talagang si Simeon nagsalita siya ng katotohanan. At ang sabi pa niya, ito, itong sanggol to, itong Kristo na ito. Ang sabi, basahin nga natin, sabi, ah, verse thirty-four, siya binasbasan ni Simeon at sinabi kay Maria na kanyang ina, ang batang ito ay itinalaga para sa pagbagsak at pagbangon ng marami sa Israel at pinakatanda na sasalungatin. Marami ang parusahan, marami ang maliligtas, kaya tanda ito sa mga sumasalungat. At ang sabi sa thirty-five, at tatagos ang isang tabak sa iyong sariling kaluluwa. Ibig sabihin ng, ni Simeon, maharap mo ang katindihang pasakit sa iyong puso dahil sa kamatayan ng iyong anak. Pero siya ang pag-asa ng lahat ng mananampalataya. Kaya nga kung taglay natin si Jesus, taglay natin ang Espiritu, maaari tayong hindi magkasala at gumawa ng kasalanan. Hindi, maaari tayong hindi dapat magsinungaling. Hindi dapat gumawa ng istorya para lang paniwalaan tayo, para hangaan tayo.
Bakit hindi tayo makinig sa tinig ng Espiritu? At kapag ninanais natin ang kabutihan, kasama nating nagnanais ang Diyos. At kapag ginawa natin yung ating ninais, kasama natin ang Diyos na gumawa doon sa ating ninais. Kaya nga, kung manalangin tayo, humanda, humanda tayo. So manalangin tayong handang tumanggap sa nakalaang inihandang kasagutan ng ating Panginoon. Minsan, yung kanyang kasagutan salungat sa ating gusto, sapagkat ang gusto natin ay nasa sanlibutan, pero ang sagot ng Panginoon ay para sa kanyang kaharian. Tayo manalangin. Panginoon, salamat po sa gabing ito, sa inyong mga salita. Pagpalain po ninyo ito sa aming mga puso. Nawa po, matuto kaming makinig sa Banal na Espiritu na nasa aming puso. Tinuturo niya sa amin ang dapat naming gawin, na kayo ang naluluwalhati at hindi ang aming mga sarili na mataas, makilala, mabantog, kundi kayo lamang ang siyang aming pong ibantog sa aming buhay. Itong aming chief end, Panginoon. Tulungan niyo kami na manalangin, ngunit handa sa pagtanggap at pagtalikod na dapat talikuran. In Jesus' name. Amen.